Magandang araw! Another day, another vlog! For today's video ay andito po kami sa Plaza Rizal in front of Cathedral Church. Bumili po kami ngayon ng pampakain ng mga kalapati at ito po ay popcorn at saka peanut. Ito po ang first time na magpakain kami dito. Grabe guys, ang saya! Ang daming mga kalapati na lumalapit sa iyo pag binibigyan niyo po sila ng mga pagkain. Kaya pinabili ko ulit ng mga pagkain si Roger para mabusog sila lahat kasi daming lumalapit. Nakakatanggal ng stress pag ganito ang makita mo. Ang saya dito. Hindi namin ini-expect na ganito pala kadami ang mga kalapati. By the way pala sa mga nag-comment na bakit daw kain ng kain kami, puro pagkain yung mga content ko, ang sagot ko po, yun po ang nagbibigay sa akin ng saya at nakakawala ng stress pag kumakain kami. Kain ng kain daw pero hindi naman tumataba. Okay lang yan. Ang importante busog kahit payat. Kailangan na sigurong mag-explain ako no kasi dami pong nagko-comment at nababasa ko po. May nag-comment pa, sabi niya bakit daw pagkain yung mga ina-upload ko, yung mga mukha namin. Alaman man yung i-upload ko guys, yung nanghingugmo ko ng himuta. <laughs> At kung napapansin nyo siguro no, hindi ako mahilig mag-shopping or bumibili ng mga damit at saka yung mga makeup or ano pa yung pangpaganda. Hindi ako mahilig ng ganyan. Pero ang priority ko po ay pagkain talaga. Kahit saan po na restaurant na gusto namin kumain, kung gusto namin, ay pwede kaming kumain para mabusog kami, no? May nabasa pa nga ako na sabi nila mayaman daw kami kasi kumakain kami ng mga sikat at mamahalin na restaurant. Hindi po yan ang totoo kasi food is life kaya ma-afford natin, no? Kahit hindi tayo mayaman ay pwede tayong kakain sa mga ganyan na restaurant. Tama na siguro yung pachika-chika natin, no? Pagkatapos na magpakain namin dito ay nagpunta kami saglit sa simbahan at dito naman sa pharmacy para bumili ng gamot. Libre pala sa UK yung gamot niya pero dito guys ang mahal-mahal pero okay lang yan. At syempre andito tayo sa pinaka-interesting na part, food. <laughs> Dito kami pabalik-balik na kumakain guys kasi yung pagkain nila is very nice and yummy. Mai-share ko lang po na accidentally pala na nagkita si Roger at Gary kahapon sa Altacita. Nagkausap kami at sabi niya nasa Ramiro daw nanganak si Charlene kaya sabi namin ay bibisita kami. Pero hindi namin nakita yung baby kasi yung bata po ay hindi pa po nilagay sa kanilang room. Hindi na rin ako nag-video doon kasi nahiya ako no. <laughs> Congrats Day Charlene and Gary! At bago kami uwi ay naggrocery muna kami dito sa Alturas. At nakakuha na pala ako ng one card dito no para maka-earn kami ng points. Pagkatapos namin dito ay gusto ko pong matikman ni Roger yung bibingka dito sa Painitang Bol-anon. Ang sarap guys. Hindi siya masyadong matigas. Grabe ka soft yung bibingka dito. Sabi niya ang sarap daw at nagtanong siya kung ano daw yung English nito. Sabi ko rice cake. <laughs> Ewan ko kung tama ba yun. Parang rice cake no yung English ng bibingka. At bago kami uwi ay nag-pick up muna kami sa order namin sa Mandaue Foam, yung toppers po sa bed namin na memory foam. Medyo mahirap pala guys kung i-tricycle lang no. Mahal kasi yung pa-deliver nila. Finally, andito na po kami sa bahay. Thank you for watching. Bye! God bless everyone. See you in my next vlog.